Good day guys, so welcome back na naman sa ating channel guys. So today, uh, may nag-request sa atin, subscriber. So baguhan lang siya sa pagre-repair ng laptop at kakapasok niya lang sa trabaho ng laptop service repair daw. So tinatanong niya ako kung paano ko da, paano paano ba daw mag-start kapag um, at malalaman kung software o hardware issue. So marami po kasing problema ang computer guys. So hindi naman lahat pwedeng i-explain ngayon. So sabi ko sa kanya, uh, kung mag-start ka ng magre-repair, siguro naman yung repair service na pinasukan mo, syempre, meron niyang power supply. Yan, yan. Dahil kung wala kang power supply, hindi mo mare-repair kagad yung laptop mo o mahirapan ka. So ngayon, bibigyan kita ng tip kung paano ka mag-start. Okay? So guys, para dun sa subscriber ko to, kailangan po talaga may power supply. Kasi hindi ka magbe-base dito sa uh, tester mo. Magbe-base ka dito. Kung meron ka nito, mas mabilis mong malalaman kung shorted yung board o hindi. Ang dami pa rin nagtatanong sa akin kung paano mo malalaman kung software o hardware issue. Katulad nga ng subscriber natin ka ngayong araw na to na nag-comment sa akin. Eh, ang una mong gagawin, dapat meron kang power supply. So dito sa power supply mo, isi-set mo ng nineteen volts. Ayan, dito sa V voltage. Sa A, isi-set mo, uh, nasan ba yung isa? five hundred milliamps. Ang five hundred milliamps ay ganyan po. Ayan o. five hundred milliamps, zero point five zero zero five uh, something. Tapos nineteen volts dito sa taas. Kapag nakaset ka na niyan, example lang to guys ha, para may pagkita ko lang na kung paano mo ito troubleshoot yung no power o kung may problema yung laptop mo, no charging light siya, kung shorted ba yung board niya o hindi. May video na ako nito pero baka hindi nila makita. So yung black probe ito, ilalagay natin yan sa mga port. Ayan, yung U S B port, yan. Kahit alin dyan, basta isuksok mo lang. Ayan, nakasuksok yan. At ito naman, ay ikot natin para makita nyo.
Ikot natin. Yan. Dito na lang natin pala ilagay guys. Yan. Yan. Nasa, nasa ground. Ground kasi yan, yung nasa U S B port natin. Yan. Yung black probe. Nakaset tayo ng nineteen volts, five hundred milliamps sa power supply natin. So ngayon, kita nyo to. Yan, yung parang pinaka ano niya, uh, hirap sabihin eh, yung um, lalaki, lalaki na lang. Kasi huwag nating sabihin yung word na ano. Yan, yung pinakalalaki niya ito, ito, ito yung gitna. Yan. Pwede mo siyang i-inject bolt dito mismo sa charging port niya, dito sa gitna, ito, ito, ito. Yan. Huwag sa gilid kasi magsha-short yan. Ground yan eh, yung sa gilid niya eh. So huwag mong patatamain yung uh, probe mo dito sa gitna. Okay? Lalong magka-aberya, masisira yung laptop. So i-check mo lang naman kung shorted yung board o hindi. Ganun. So ngayon, so itulak natin ng konti. Bababa natin yung camera guys, yan, para makita nyo. So ngayon, inject bolt ko siya guys, dun sa charging pin niya, pero yung sa gitna. Ayan. So may battery to guys ha, may battery. Ayan. So naka-inject ako ha. Ayan. Pansinin nyo yung power supply natin. Same current siya, nineteen volts kung paano yung settings ko. Pero yung sa baba, zero point zero seven eight. Pag ganyan po, zero point zero seven eight milliamps, hindi po shorted yan. Okay? Kaya siya zero point zero seven eight dahil nakalagay po yung uh, battery natin. Kaya umabot siya ng zero point zero seven eight seven nine milliamps. Kapag wala yung battery kasi guys, ang reading niyan is mababa. nineteen volts pa rin pero zero point zero twenty milliamps, thirty milliamps kapag walang battery. Kapag may battery, ibig sabihin nagcha-charge ang battery zero point zero seven nine, zero point zero eight zero, yan. So tatanggalin ko muna, okay? So pansinin nyo yung, yung battery natin ng laptop. Nagcha-charge siya, ayun, umiilaw, nakita nyo yung orange. Tatanggalin ko, ayun. Kita nyo? Umiilaw siya.
Ayan o. Ayan o. Umiilaw siya. Ayan yung battery. So, kapag nagcha-charge ang battery, ayan o, eighty milliamps, ayan o. Ibig sabihin, nagcha-charge yung battery, eighty milliamps. Kapag yan, nineteen volts, at ang nakalagay is uh, twenty milliamps, ibig sabihin, hindi siya umabot dun sa battery. Hindi niya, hindi niya na-charge yung battery. Kapag, mamaya, papakita ko pag tinanggal natin yung battery. So, tanggalin ko na yung jump niya. So, naintindihan nyo naman guys, no? Bago pala natin tanggalin yung battery guys, papakita ko muna kung anong reading dito kapag naka-on na yung laptop. Kasi dito, di ba, pagkasaksak natin is seventy, eighty milliamps dito sa amps. Kapag pinower on mo, mag-iiba yan. Magiging six hundred milliamps, seven hundred milliamps, five hundred milliamps, three hundred milliamps. Okay? So, ito try natin i-power on to para makita nyo dito na mag-iiba siya. Tataas siya. Okay? Tataas siya. Pero same value pa rin dito kasi nag-power on nga. Wala siyang issue. Okay? So, check natin. Bali pala guys ito, may problema to, nagba-black screen. Pero papakita ko lang sa inyo na hindi shorted yung laptop sa video na to para hindi kayo malito. Para mas mapadali yung pag-troubleshoot uh, nyo. At masabi nyo kagad sa client na board po ang problema. So, mas madali. So, ngayon, i- inject bolt ko guys. Ayan, oh, naka-on yung charger. eighty-one milliamps. Okay. Ngayon, ipa-power on ko guys. Para makita nyo. Ayan, umilaw siya guys. Oh. So, check nyo yung reading natin. Habang naka-on yung laptop. five hundred, six hundred milliamps. Naka-on ng laptop ha. Ayan oh, nakailaw yung power button. Yung charging light naka-on din. Ayan oh. Ayan oh. five hundred, three hundred, four hundred milliamps. Tumaas. So, tatanggalin ko. Ayan ha. Naka-off ang laptop ngayon. So, ilalagay ko na naka, naka, naka-off lang. Hindi natin pinipress yung power button.
Ayan o, tingnan nyo, eighty-one milliamps. May charging light. Hindi siya naka-power on. So alam nyo na yung difference kung na, <clears throat> kung bakit kapag nakalagay yung battery, re-reading siya ng mas mataas ng konti, ng eighty milliamps, seventy milliamps, sixty milliamps. Kapag hindi nakalagay yung battery, mababa po yan. Pag tatanggalin natin mamaya yung battery. Kapag pinower on natin, nakita nyo naman dito, ang reading niya is five hundred, four hundred milliamps. Ibig sabihin, nag-o-on na yung laptop. So kapag tinanggal nyo yung board dito at in-inject bolt nyo, at nag-reading siya dito ng four hundred milliamps at same current siya, ibig sabihin, nagpa-power on ng maayos yung laptop mo. So pwede mo nang itry siya sa board, sa mismong panel niya, sa L C D. Kasi guys, ang shorted na board, bababa yung current mo. Ito yung current mo. Ang reading niyan is, uh, mga eight volts, two volts, ganyan, bababa siya. Depende sa problema ng laptop mo. Tinanggal na natin yung battery. Ayan. Kung may wire yung battery, <clears throat> pag nakatanggal, uh, nakatanggal yung battery at inject bolt mo, ito yung lalabas dito kapag hindi siya shorted. So inject bolt natin yan. nineteen volts pa rin at five hundred milliamps to guys ha. Pero papakita ko lang. Ayan. Tingnan mo guys, nine milliamps. Ang baba, di ba, kapag hindi nakasaksak ang battery. Ganyan ang value niyan kapag hindi shorted at, uh, wala yung battery, nine milliamps. Kapag may battery, seventy, eighty, sixty milliamps pataas. So tinanggal ko na, ayan. So yun guys, ngayon alam nyo na kung paano mag-check at kung shorted yung board mo.